Sa mga nanonood po ngayon, ang inyo pong napapanood na footage ay ang muling pagsasama-sama ng mga deboto at ng mga Kristiyano para sa pagbabalik ng traslacion. Ako po si Nico Balbidina ng Press one P H.
At ako naman po si Justin Bautista ng C B C P News.
Yan, magkakasama po tayo ngayon dito sa F R Hidalgo Street sa Quiapo, Manila. Particularly po, nasa tapat tayo ng Shrine of the Holy Face, yung kumbento ho ng mga madre dito. Dito ho dumadaan ang andas tuwing traslacion papunta doon sa San Sebastian Church para sa makasaysayang dungaw.
Ah, bale ito sir, itong prosesyon na to nanggaling to sa ano no, sa Quirino Grandstand kung saan nagsagawa doon ng pahalik na ng mga nakaraang araw.
Mm.
Gayun din yung mga performances, ah, live performances na ginanap doon, kasabay na rin yung pagsasalita or pag-share ng mga personalidad doon ng tungkol sa kanilang mga panata, no?
Oo, ah, maganda na banggit mo yan, no? Kasi yung mga performances na yan, kasabay ng prayer vigil yan na ginagawa doon. And together, yung performances, yung pagdadasal, and yung misa kaninang madali, ah, kaninang midnight, no?
Oo.
Ah, this ensures na, sabi nga ng mga organizers, this ensures na wholesome, no? Holistic yung approach nila dito sa celebration ng traslacion, ano? Ah, so magkasama yan, na entertain at the same time, nagdadasal yung mga tao.
Tama, sir.
So kita again, no, sa mga footage na ipapakita natin ngayon, meron tayong ilang mga kuha, yan, no? So napapanood ninyo, kumakapal na ho ang tao dito sa F R Hidalgo Street. Ah, kasama, no, Tin, ano bang huling estimate?
Ah, ang estimate dun sa huling datos, ah, around two P M, no, ah, umabot na sa one million yung mga taong sumama sa prosesyon. Pero hindi pa kasama dun yung one hundred ninety-two thousand na nag- nag-aantay doon mismo sa Quiapo Church. So, estimated na one point two million devotees ang nandito ngayon sa Quiapo, Manila.
Oo. Ah, so ngayon ho, uli- ulitin ko lang ho, no, nandito tayo sa F R Hidalgo Street. Kanina ho nabanggit, no, na-confirm na na naputol ho ang isa sa mga lubid no humahatak sa andas. Ngayon, sinabi naman ng mga organizers na hindi malaking epekto nito, maliban nga lang sa magiging mas mahirap yung pagmamaneuver at paghahatak nila dun sa naturang andas.
Kita rin naman na umaandar pa rin, fluid pa rin yung pag-andar, maliban nga lang sa mangilan-ngilang kaninang paghinto, ano? Uh, nakikita ninyo ngayon, yung cluster na yan ng mga tao, yan na mismo yung andas, no? Hinahatak na yan. Ulit, papunta sila sa San Sebastian Church, uh, kung saan ginagawa ang tradisyonal na dungaw, no? So sa mga hindi nakakaalam, Tin, kwento mo kung ano yung dungaw.
So, uh, sir, ang dungaw natin yung ano yun, ah, yung pag, ah, pagdungaw ng birhen mula dun sa, ah, sa, sa, ano yun, sa San Sebastian, ah, ah, yung Our Lady of Saint Carmen, yun na uh, kung saan sinasalubong nito ang pagpasok ng Poong Nazareno.
Oo, no? So itong tradisyon na to, ginagawa naman to sa iba pang mga lugar, no? Kapag may mga prosesyon.
Oo.
No, yung kung sino mang imahen yung nagpo-prosesyon, yung ibang mga citizens o mga residents, dinudungaw nila yung image na meron sila sa bahay.
Naging mas matunog to, sir, lalo nung pandemic, no, nung hindi nakakalabas ang mga tao, kung saan nung Semana Santa, halimbawa, na idinudungaw na lang yung mga pa-imahe sa kanilang mga bahay para makita ng mga tao.
Mm. Tama, oo. So ayan na, uh, hindi na natin makita ang sahig, ano? So <laughs> marami na talagang tao. Uh, so kung makikita rin nyo at mag-aalala kayo, baka may mga iniisip nyo, baka may mga nasasaktan sa gitna, ganyan, no? So ang, ang local uh, L G U ay nag-ready ng labing dalawang ambulances, no? Uh, by the con- command of M D R R M O. Pero hindi pa kasama dyan yung mga ambulances na mga pinadala ng mga local hospitals at ng mga hospital sa mga karatig na lugar. No?
At
Nasa mahigit uh, twelve thousand din na pulisya ang nakadeploy dito sa area na to. So, uh, ayan ho, panoorin ho ninyo ang footage ng pagdaan ng andas dito sa F R Hidalgo Street.
ayan na po, nakikita na po natin ang andas dito sa tapat mismo ng Holy Face of Jesus sa Quiapo, Manila. Sa F R Hidalgo, kung saan po ah, hindi na makita ang sahig dahil sa dami ng tao, gayon din po ang lubid na humihila dito. Kung mapapansin niyo po sa bagong andas, ah, nakapalibot po ito ng metal at na enclosed po ng tempered glass o laminated tempered glass itong ah, imahe ng, ng Poong Nazareno.
Ito naman po nakikita nating mga Hijos del Jesus, ah, Jesus Nazarenos. Ito po ay mga kalalakihang tumutulong po sa mga deboto upang maipahid po ang kanilang mga bimpo o panyo para po sa
Hindi tuwid ang pagpapaandar ngayon ng andas, no? Medyo nasa gilid siya. Pinipigilan pa rin ang pag-akyat, although syempre hindi naman ganun kadali ring sawayin dahil buhay na buhay ang, ang kagustuhan, no, ng mga deboto na makasampa pa rin sa andas dahil nga naman ilang taon nilang hindi ito nakita, ano? So patuloy pa rin ang pagdaan ng andas dito sa atin.
Tsaka kahit na binab-, may binabang rules and regulation ang Quiapo Church, ah, patuloy pa rin na makikita na hindi ito nasusunod dahil siguro dahil sa bugso ng damdamin ng mga deboto ay, ah, ayan, nakikita po natin na humampas na po sa poste ang andas dahil na rin sa hindi mapigilan na pagtulak ng mga tao dito.
So sa mga nanonood, ayan na nga po, nakalampas na po dito sa Holy Face of Jesus Shrine and Convent ang andas ng Poong Nazareno. Uh, ulitin po namin ang bilang ng mga taong umattend ho dito.
Ang mga nasa prosesyon po ay, ah, estimated one million devotee habang, ah, one hundred ninety-two thousand naman po ang nasa Quiapo Church na naghihintay na makarating doon ang andas.
So ayun na nga po, uh, nakalampas na ho ano, ang andas ng Black Nazarene dito sa Holy Face Shrine and Convent sa F R Hidalgo Street. Ngayon po, patungo ho ang andas na yan sa San Sebastian Church para ho gawin ang uh, tradisyonal na pagdungaw. Ano? Uh, ulitin po namin, ang naging estimate ng mga tao na nandito ngayon na sumama sa prosesyon ay nasa isang milyong mga Pilipino. At ang naghihintay naman ngayon doon sa Quiapo Church para makabalik doon ang imahen ng Poong Nazareno ay nasa one hundred ninety-two thousand.
one hundred ninety-two thousand, sir.
So pwede nating rough estimate, almost one point two million na mga deboto ang nandito ngayon.
Yes, sir.
No, so Nung mga nakaraang araw, uh, Tin, no, may press con na ginanap, uh, sinabi ni Manila Mayor Honey Lacuna na isa sa mga priority pa rin nila is to ensure yung safety ng mga nandito. No, pero obviously naman, hindi natin nakita na naka-face mask yung mga tao at hindi natin nakita yung pinapangarap nilang mangyari noon na social distancing.
Yes, sir.
No, pero I don't think naman, no, I, I don't think we can blame them naman yung organizers. I'm pretty sure they tried their best naman, ano.
Yes na.
Oo.
Ah, hindi rin kasi ano eh, hindi rin kontrolado na sumobra din yung dagsa ng tao despite na merong mga may banta pa rin ng COVID.
Oo, no. So, ah, pero in fairness naman, no, very minimal yung mga very minimal yung mga reports na may mga hindi pinayagan or may mga nagkagulo. No, very minimal yung mga reports na gano'n. Marami pa rin naman sumunod dun sa mga naunang nilatag na patakaran tulad ng hindi pagdadala ng mga malalaking mga backpacks. Tapos very fair naman, no, ang daming hindi talaga nagsombrero kung sinabing hindi pwede. No, so may may mga sinunod pa rin namang mga rules na nailatag. No, so to date, no, uh, to date this has been a very fast traslacion kung i-compare natin sa nangyari noong twenty twenty.
Yes, yes.
No, I remember we were uh, also stationed dito and uh, around four P M nang dumating ata dito yon if I uh, if I remember correctly, no. No, and uh, as you as you saw naman, although medyo gumilid at muntik nang bumangga sa poste kanina yung uh, andas, overall very smooth naman nung pagdaan dito, no.
At sir, talagang nadala ng daloy ng mga tao yung andas, no, na hindi mo na makikita, hindi mo na makita yung lubid talaga na though may nakita akong kakarampot na parte ng lubid doon na parang laslas na siya na dahil na rin siguro sa sobrang paghila ng tao.
Alam mo, buti nabanggit mo yung lubid, no? Kanina nung nasa may Carcer area pa lang, actually bago pa ata ulit lumiko sa Carcer, may mga chismis na na naputol daw. And then pagdating sa Carcer, yun nga, kinonfirm sa atin ng uh, media department sa Quiapo na yes, nadala na ron yung part na naputol. And again, naging point of concern siya kung matutuloy pa ba, mahatak pa ba. Pero na-clarify naman nila. And nakita naman natin na hindi naman ganun kalaki yung effect, no, nung naputol na section nung lubid. No, so ngayon, uh, it is again, no, approaching na ng uh, San Sebastian Church kung saan gagawin yung dungaw. Uh, kita pa rin natin, marami pa rin mga sumusunod, no? Marami pa rin humahabol dun sa mismong uh, andas. Tuloy pa rin ang prosesyon, makapal pa rin ho ang tao dito sa may area ng Holy Face Shrine sa F R Hidalgo. No, so bago ho natin putulin, no, dito ang live stream natin, gusto ko lang din sanang balikan kanina yung mga nangyari dun sa Quirino Grandstand, no? May mga particular ka bang narinig na kwento doon or
Ang pinakatumatak kasi sa akin doon, sir, yung midnight mass na sinagawa ni Cardinal Advincula, kung saan inano, hinighlight niya yung tema nung ngayong, ah, ngayong team ng Nazare, ng Nazareno na ibig po naming makita si Jesus.
Mm.
Ah,
Oo, no. Itong theme na to was pulled from a Bible verse, no? Tama ba? Oo, no. And uh, nung kinuha niya yung, nung binanggit niya yung theme na yon, Uh, nirelate ng kardinal yon sa ilang mga uh, ilang mga sektor din ng ating lipunan, no, na maganda yung ginawa niya, in-approach niya pabalik eh, na tayo uh, bilang gusto nating makita ang Diyos, no? Uh, sabi niya ang Diyos nakikita rin daw ang pinagdadaan at ang ginagawa ng mga tao, no? So may mga hinighlight siya mga sektor ng lipunan, kabilang mga O F W, mga manggagawa, at pati na rin kung paano daw nakikita ng Diyos ang sakripisyo ng mga uh, public officials na nagtatrabaho ng maayos, no?
Debot.
Nagseserbisyo ng maayos, no? So again po, no, uh, this has been our coverage, no? No, muli po ako po si Nico Balbidina ng Press one P H.
At, at muli po ako po si Justin Bautista ng C B C P News.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.